Ilay kayo, sir.
Nahulog ako doon sa ano eh, sa tulay ng sa may
Dito ka, sir. Kailan kayo nahulog?
nung August.
Ito lang o last year? Itong ilang this month?
Itong buwan na, oo, August.
Dito kayo, sir.
Sakit eh. Pagka upo ko tapos tatayo akong ganyan, masakit to. To.
Para nga kayong bibigay. Meron kayong x-ray?
Hindi.
O, tingin nga po yung naging report natin.
Meron pong, wala naman po siyang fracture.
Sana lahat, wala.
Pero, ewan ko po kung tama yung sabi <laughs> ng ano, ayan po oh.
Pero,
Napansin ko rin eh.
itutulak lang ng konti yan. Pang! Pagtulak yan.
Okay na.
Boundary na. Medyo may magapa yan sa inyo.
Mm.
Mga ilang araw, perfect na. Hihina na yung pain yan.
Mm.
Kita nyo yung lakad nyo, ganun, oh.
Opo. Walang pwersa eh.
Walang puwersa. Sa hagdan, nahihirapan kayo, oh.
Tapos, lalo na po.
Lalo na.
Lalo na pagpababa. Parang pakiramdam ko, bibigay yung
Oo, eh, medyo may kabigatan kayo pa.
medyo, opo.
Mag-iingat kayo, magpa-handle mamaya pa paano. Kailangan, o kaya, wag, kahit hindi dito, kung talagang ano, magpa-handle kayo, may magpagabay kayo sa ibang ano.
Tapos lately, naramdaman ko dito, sumasakit ito ko.
Nako-compensate na dahil sa ano, dyan.
Dito po. Yan, opo, yung area na yan.
Okay, sige. Wala naman kayong opera, wala kayong mga sakit sa puso.
Ah, may injured po ako dati kasi tumama, nakantuhan ako ng
Kasi gaganunin ko yan, no? Patutunogin kayo dyan. Meron ba kayong fracture before?
okay. Wala naman po, pero ito, na meron kasi kumanto to ito.
Kumanto to dati.
May ano yan, oo.
Ito? Mga anong year? Anong month?
Matagal na rin, 9.
Okay, wala. Ang mahalaga, matagal na.
Mm. Mm.
Ang hinahabol ko kasi dyan, yung mga baka may isang buwan pa lang or 2 buwan. Pero kung matagal na, wala nang problema.
Mm. Oo.
Total healed na yan. Basta lumampas ng 3 buwan, healed na yan.
Mm.
Para kasi siyempre,
Eh, father ko, sabi ko punta ng 74.
ilan taon na si father? 74, oh, malapit na maging
Na mild stroke rin po yun eh. Eh sabi ko, punta tayo.
na milestone.
Hindi, ikaw muna. <laughs> Nakita niya kasi yung mga nagiging pasyente niya. Sabi niya wala pa raw siyang baon na ano eh, <laughs> lakas sa loob.
Lakas sa loob. Ano bang kaso niya? Mild stroke?
May mild stroke kasi.
Tanggalin niyo to, sir. Sayang, baka ma.
Pero araw-araw po siya kasing nag-exercise, nilalakad-lakad.
Ayun, very good.
Mm.
Kahit pa paano, maging malakas siya. Masakit na rin daw yung balakang niya, kaya pipitikin na natin lahat.
Mm.
Tayo ka, sir.
Upo. Oh, hinga malalim. Naramdaman niyo yun?
Mhm.
Okay. Hanggang patagilid. Kaya mahal, ay patihaya mo na. Unahin na nga natin itong tuhod nyo. Hirap na hirap kayo dito sa tuhod nyo eh.
Opo, eh. Hanggang sa tatlong daliri, eh.
Ano kayo, diabetic ba kayo?
Hindi po.
Ba't ganito nangingitim na?
Ano po, ay hindi ko po alam kung sa oo.
Varicose?
Kasi hanggang dito yan meron na kanya mga ugat-ugat, oo.
Ugat-ugat na ano, no? Titipon-tipon.
Kasi trabaho ko dati warehouse. Maghapon
Roy, dagdagan mo yung una niya, Roy. Igitna kayo ng konti, sir. Gitna kayo. Yan, dagdagan mo yung una niya.
nakatayo. Walang pahinga lang pagka break time.
Warehouse. Break time. Warehouse. Ang hirap din mag-warehouse, lalo pag yung malaking kumpanya.
Ah,
Maganda mag-warehouse, yung mga ano lang. Parang mga ganito lang kalaki.
ay.
Pero pag warehouse talaga.
Pag international po talaga.
<laughs> Pag international, dami yan.
20 containers na. Ay. Ay.
Isa pa. Isa pa. Thank you. Tignan natin kung pipilay-pilay pa kayo mamaya maglakad. Sa hagdan.
Kumonekta, ba't kumonekta sa ano ko, gulugul. Masakit.
Dito.
O, dito sa gitna po, yung tinuturukan.
Mako-compensate talaga yan. Kasi, alam nyo, pag kayo'y pagod at sira ang tuhod nyo, hahanap na ng ano, sasalo ng bigat nyo.
Mm. Mm.
Ang kasunod yun yung balakangan.
Mm. Mm.
Pagka nahihirapan kayo. Titigas ng titigas yan.
Mm.
Ngayon, pagka hinila yan dito, kumonekta. Kasi yun din ang kumukonekta kahit hindi kayo hilahin.
Mm. Mm.
Habang napapagod to.
Tapos, eto ko na ano na, namamanhid na to, wala nang pakiramdam yung part na to.
Bakit?
Ayan, yan yung anong yan.
Namamanhid to?
Oo, simula nung naaksidente ako. No, may oras na, lalo na pag nakatayo medyo mga matagal-tagal, mga 20 minutes ganun. Yan.
Tignan natin, ha?
Kaya sabi ko, biglang parang nanghimay yung aray!
Yung ano, Roy? Ish.
Tagilid kayo. Pag ganito. Kaya nyo pa kaya mag-walking-walking sa umaga?
Kabila, sir.
Opo.
Kabilang side.
Dito po kayo sa kabila.
Medyo bumibigat din kayo. Malaking factor din yun sa bigat ng ano.
Opo.
Katawan nyo, yung tuhod nyo, sasaluyan ng bigat. Tapos masakit, lalong lalala.
Mm.
Tapa.
Buka po. Sakto niyo po yung mga tabutas.
Usog pa yung tiyan. Nakaumbok na yung likod nyo.
Ay ko, sakit na dito ko.
Dito?
Mm. Wala akong nararamdaman sakit, eh.
Dito nyo nararamdaman yung sakit?
Yan, oo, oo.
To?
Ayan.
Medyo kubado na yung katawan nyo, sir, yo.
Oo.
Dito, ang lalim mo. Ang tawag dito is lordosis. Exaggerated bend ng ano, spinal cord. Ang laki, oh. Nakakapa nyo ba to minsan?
Mhm.
Ayan, oh, yung malaking jolen.
Opo.
Dahil dito yan, magang-maga yung ano. Show mo nose, lampasan mo lang ako. Bugbog. Yaya kayo, sir. Traction natin para mawala yung ano na yun. Grabe, kanto ko lang yung nodules nyo.
Taas mo yung balakang mo, sir. Okay po, baba. Kamay po sa dibdib, dalawa.
Okay, relax lang. Okay, inhale. Exhale.
Hiramin ko po ito, sir. Ah.
Roy. Ay, gochujang.
Sige nga, tingnan, testing nyo kung pilay-pilay pa rin kayo. Sige nga. Lakad.
Okay na po.
No, okay na. Yung dito nyo, itong nodules na to yung nakakapa nyo, di ba, nakakahawakan yun, ganito kalaki oh. Pag umiipit talaga yun, masakit yun. Paano mawawala yun? Ganito oh. Okay na yung tuhod nyo, kaya niya mag-balance eh. Kaya, gano'n kaya. Sa umaga, pagising nyo, one, kabila. Yun! Matatanggal yan. Basta mas shake-shake lang palagi yun. Oh. Kita nyo, kaya nyo na mag-stand.
Nawala po yung sakit.
Nawala yung sakit.
Kanina. Walang lakas eh.
3M massage yan eh. <laughs> Thank you sa pagtitiwala. Sir, mawawala rin yan.
Thank you.
Tapos bumili lang kayo ng pau. Kahit ganun-ganun ninyo.
Oo. Kasi may...
Sige, thank you.
Okay, thank you.
Sir, wag lang kayo maliligo today, ah.
Oh, sige po.